Ang susunod na programa ay rated G. Ito ay pwede sa lahat ng manonood.
We have reached four thousand plus subscribers. Thank you to all my subscribers.
So papunta tayo ngayon mga bay sa Mitsubishi Linao Talisay Branch. At sa nakikita nyo, five thousand seventy-three kilometers na tayo. So kailangan natin ng second P M S. So patungo tayo ng Mitsubishi Linao Branch. Second P M S ng Mitsubishi Mirage G four and Mitsubishi Gateway Talisay Cebu Branch. So papasok na tayo sa service center nila mga bay para magpa-P M S. Second P M S ng Mitsubishi Mirage G four.
Morning, sir.
Schedule Canonigo.
Sir, apelido, sir. Kan. Ah, okay. Dapat ani mira, sir.
Ah, sige, sige. Salamat. Ay, tapad sa Mirage. Ah, okay. Atrasin. Kuhan sa ilahang sahog. Sa sahog na nila. Ang ilang sahog, pilit kayo. Whoop. Okay. So, ito yung engine natin mga bay sa hindi pa na P M S. <laughs> Ang dumi, ang duming dumi. So, lilinisin nila yan. Mag-engine wash la. So, dalawa yung customer lounge lang mga bay. Nandun yung isa at dito yung isa. So, dito, <laughs> meron silang playground. Oh, yeah. Hmm? Pag may, pag may chikiting kayo, dito kayo sa Mitsubishi Talisay.
Rika, Rika. Rika. Alsa na letters, Rika. Rika, alsa na letters. Ah, snacks ata, snacks.
Two hours later.
Let's go. three thousand one hundred eleven. Pero sa third P M S, sus, lalaki na yan. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for
So, tapos na tayo nagpa-P M S mga bay. Second P M S ng Mirage G four natin mga bay. So, sa nakita nyo mga bay, wala na dito yung maintenance icon mga bay, yung parang wrench. Wala na. So, sa third P M S natin ay nasa ten thousand kilometers. Ito ay five thousand kilometers na P M S. Then, third P M S natin is ten thousand kilometers.
This is Willie from Canada. Please like and subscribe to TroiePaul MotoVlogs.
Enjoy your life and enjoy the ride. Huwag kang magpakalubog sa problema, malugmok. Tara sumama sa tuktok, sige halika na. Enjoy your life and enjoy the ride. Susulitin na to pre hanggang umabot ng gabi. Mga bay lang ang katabi, sige halika na. Ako'y lihitimong Cebuano, TroiePaul MotoVlogs. Iba kanyang dating at walang kasing, lalo na sa mga tao hindi kayang isnabin. Ako'y lihitimong Cebuano, TroiePaul MotoVlogs. Iba kanyang dating.